Napakaraming Pinoy na ngayon ang masasabi nating nasa social media. Dito kasi kahit anong estado sa buhay, tila may kapangyarihan kang makaimpluwensya at magbigay ng sariling opinyon. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto De Vista. Professor.
Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa studio. Alam nyo, panahon na ng social media ngayon. Bibihira na ang tao na walang Facebook account. Ang iba nga, may Twitter, may TikTok pa. Dahil dito, napaka-accessible na sa atin ng balita. At minsan nga, tayo na ang gumagawa ng balita. Napakadali nang gumawa ng komentaryo ngayon. Kung ano man yung napapanood natin o napaka-, napapakinggan natin, madali na tayo mag-post ng ating mga sariling mga opinyon tungkol sa mga bagay-bagay, lalo na sa politika. Sabi nga nila, naging accessible na ang public discourse. Naging accessible na ang politika. Dati-rate, kailangan mo pang maghintay ng matagal na panahon para malaman mo ang mga balitang nangyayari, kung anong sinabi ng Pangulo, kung anong sinabi ng Vice Presidente. Ngayon, almost instant. Andyan na. Nasa Facebook na. Hawak-hawak mo na sa kamay mo. Kahit nandun ka man, kung saan-saan, nakaupo ka, nakahiga ka. Maganda ang idinulot nito. Sapagkat sabi nga nila, mas naging bukas ang politika sa partisipasyon ng mga tao. Lalong-lalo na sa mga tao nagbibigay ng kanilang opinyon. Ngunit sa isang banda, ito naman ay nagdala ng isang bagong problema na kung saan dahil napakadali nang mag-post ng kung ano-ano, ang mga tao minsan ay hindi na pinag-iisipan ng kanilang mga pinopost. Yung mga akala mo ay nagkikwentuhan lamang sila sa kanto, nakikipagchismisan, ipopost na agad. Na para baga ang kausap nila, ang kanilang mga kaibigan, nalilimutan ang kausap pala nila yung buong mundo na. Kaya andyan, tuloy, mas lumalawak ang sakop ng posibilidad na magkaroon ng mga fake news. Sapagkat yung mga bali-balita, mga chismis, mga opinyon na hindi naman nakabase sa facts, kundi sa sapantaha, minsan sa tahasang propaganda, ay madaling kumalat. At ang isa pang naging sakit ng mga tao ngayon sa social media, yung grabe kung makapagbanat at makapag-insulto ng mga taong hindi ayon sa kanila ang opinyon.
Kasi nga naman, kung sa social media ka at nagpo-post ka lang sa Facebook, hindi mo naman kaharap yung tatawagin mong tanga o bobo, abay hindi ka masusuntok o hindi ka masasampiga. Eh pero kung kaharap mo yan at tawagin mong bobo o tanga, malamang baka magkapagkaroon ka na, magkaroon ka ng black eye. So napakadaling mag-insulto. Ako bilang isang social media personality at bilang isang komentarista, matagal na akong veterano sa mga ganyan. Kapag binatikos mo ang isang politiko, tatawagin ka agad ng kung ano-ano. Dati-rati ang tawag sa akin, kalbo. Ay ngayon dahil may buhok na ako, ewan ko kung anong pwedeng tawagin na sa akin. Tinatawag akong bobo. Tinatawag akong tanga. Madaling tawaging bayaran ang isang tao. Lalong-lalo na kapag ang sinasabi ng taong ito ay taliwas sa gusto mong marinig. Parang ako, kapag kunyari meron akong politiko na uh, i-criticize, ang sasabihin ng mga kakampi ng politikong yon, binayaran ako para i-criticize yung taong yon. Kapag naman inidepensa mo ang isang tao, isang politiko, dahil tama naman ang ginagawa, ang sasabihin naman, ikaw ay binayaran para maging apologist. Siguro nga, maraming mga tao kasi ang iniisip nila, magsasalita lamang sila sa demokrasya na kung saan malaya magsalita kapag may bayad. Na para bagang kailangan mong bayaran para magsalita, kailangan mong bayaran para magpuna ng isang tao o ng isang politiko, o kailangan mong bayaran para purihin ang isang tamang ginawa. Diyan tayo nagkakaroon ng problema. Ang mga tao, para ng mga bulag sa kanilang mga paniniwala, na parang sinasamba na nila ang kanilang mga politikong mga idolo, na kapag ito ay binatikos, ay kung ano nang sasabihin doon sa mga bumabatikos. Alam nyo, ang demokrasya may kalayaan tayo lahat. Sa demokrasya, libre pong magsalita, libre pong pumuna, libre pong bumatikos. Subalit, ang isa pang haliga ng demokrasya ay katwiran. Kapag puro lang tayo banat, kapag puro lang tayo puna, walang katwiran, walang katotohanan, ang pinapalaganap natin ay ingay. Hindi tayo nakatutulong sa demokrasya. Ang demokrasya, ginagamitan po din ng utak, hindi lamang ng puso at galit. Matuto sana tayong maging objective, na wala tayong pinupuong politiko, na kapag tama ang ginagawa, purihin natin. Kapag mali ang ginagawa, punahin natin.
At kapag tayo ay nakakarinig ng isang taong pumupuna o bumabatikos sa ating iniidolong politiko, pakinggan natin. Huwag natin agad sabihang kalbo o pangit o kaya siguro bayaran yan. Baka naman may punto kasi. Baka naman masyado ka ng close-minded, baka naman masyado ka ng nabubulagan sa iyong pag-iidolo, sa iyong pag-aanito sa politiko ngayon, nalilimutan mo nang minsan inaaway mo na ang iyong kamag-anak, kaibigan, eh hindi ka nga niyang kilala. Yung politiko niya, baka hindi ka pa niyang kilala. Baka magkasakit ka, hindi ka man lang niyan dalawin sa ospital. Pero yung mga inaaway mo ng mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo, yan ang dadamay sa'yo sa panahon ng krisis. Inuulit ko po, sa demokrasya may kalayaan tayo magsalita. Pero hindi lang puro kalayaan dapat ang iniisip natin. Ang iniisip din natin ay responsibilidad. Ang iniisip din dapat natin ay meron bang basehan ang ating mga sinasabi? May katwiran ba? Huwag po tayong padadala sa bulag na pananampalataya. Hindi po Diyos ang mga politiko. Mga tao yan, hindi perpekto, may pagkakamali. Kung tama, purihin. Kung mali, punahin. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.